Ayan guys, gabi na po ako natapos ng aking pag, um, paglalagay ng mga ano para bukas. Ayan guys, excited na po ako guys para sa aking pamimigay birthday bukas guys. Ayan. So, salamat sa mga, salamat sa nagbigay ng mga tag five five pesos sa GCash na yung mga nalikom ko ay nadagdag ko dito. Sa aking kumare na nagbigay ng five hundred, ayaw niya ipa-mention, pero si uh, Mars Anilin, salamat sa five hundred peso. Tsaka dun sa iba na nagbigay ng five five five, nakalikom po ako ng six hundred twenty-two pesos. So, salamat pa rin dahil yun ang pa-birthday niyo sa akin at sinamahan niyo ako sa aking journey, sa aking pamimigay ng school supply para sa mga unfortunate children. So, ayan, sana po ma, um, masayahan po kayo sa aking munting regalo dahil nagpapasalamat po ko na ako ay is ay thirty-nine years old na po this year. Thank you po. Thank you Lord dahil umabot ako sa ganitong edad. Kaya sa kaya i-share ko po yung mga yung kunting kunting blessing na ibibigay ko para sa mga bata. Ayan, so sana matuwa po kayo guys. Salamat. It's Pinay Life in the Philippines. Until next time. Salamat. I love you all. Bye-bye.